Sa Lunes po, pinakaabangan ng taong bayan ng mga Pilipino ang ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior At para po sa seryosong usapan tungkol dito, narito si Attorney Chel Diokno sa atin pong segment na No Joke kay Chel Diokno.
Magandang gabi, Elaine, at mga ka-R H at mga karekta. Habang inaabangan natin ang SONA ni P B B M, bibigyan natin ng grado ang kanyang performance sa ikatlong taon bilang Pangulo. Napakaraming issue at hamon ang kinakaharap ng administrasyon, pero magfo-focus tayo sa apat. Ang presyo ng bilihin, kakulangan ng hanap buhay, ang ating soberanya, at ang human rights. Una, ang walang tigil na pagtaas ng presyo ng bilihin. Kung dati ay marami ng laman ng bayong mo sa limang daang piso, ang mabibili mo ngayon, pwede mo na lang ibulsa dahil sa sobrang konti. Pero hindi ito joke, no? Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, nasa three point seven percent ang inflation rate ng bansa noong Hunyo. Hindi po ito numero lamang. Ramdam na ramdam sa sikmura ng mga ordinaryong Pilipino ang tama ng napakataas na presyo ng bilihin. Kung dati ay kulang na lang ipamigay ang kamatis, ngayon naglalaro ang presyo nito mula one hundred eighty hanggang two hundred pesos bawat kilo, Elaine.
Ang mahal, grabe naman yan.
Oo. Dagdag pa dyan ang presyo ng bigas. Napakamahal pa rin ng bigas. D A na mismo ang nagsabi na tumaas ng tatlumpu't anim na porsyento o thirty-six percent ang presyo ng bigas ngayong twenty twenty-four.
Mm-hmm.
Nasaan na kaya ang pinangakong twenty pesos? O lats ang sambayanang Pilipino na umasa sa pangakong napako. At kapag tumataas kasi ang presyo ng bigas, dumadami ang mga Pilipino na bumabagsak sa ilalim ng poverty line at talagang nahihirapan.
Mm-hmm.
Kaya nagkakandara pa ang mga tauhan ni P B B M na ibaba ang presyo ng bigas sa twenty pesos kada kilo. Nung nakaraang buwan nga eh, binaba na nila ang taripa sa imported rice mula thirty-five percent patungong fifteen percent. Sa pagbaba ng taripa sa imported rice, lalo na tayong umaasa sa imported na bigas. Bumaba nga ang presyo ng bigas pero pahirap naman ito sa mga magsasakang Pilipino. Nahihirapan sila mag-compete siyempre sa angkat na bigas. Sino kaya ang makikinabang dito sa imported rice? Aba, walang iba kundi ang mga malalaking retailers. Sila naman talaga ang kumikita kapag nag-aangkat tayo ng bigas. Habang ang magsasakang Pilipino ay naeetsapuwera.
Hindi nakakapagtaka na seventy-six percent ng mga Pilipino, karamihan ng mga Pilipino, mga ka-R H, ay hindi kontento sa pagkilos ng gobyerno, lalo laban sa napakataas na presyo ng bilihin. Kabilang ba kayo sa seventy-six percent na yan? Dahil para sa seventy-six percent ng Pilipino, ang grado ni P B B M pagdating sa inflation ay bagsak.
No.
May mga mungkahi po tayo kay President B B M. Sana subukan niyo po ang gawin ang mas pangmatagalang solusyon sa problema ng rice inflation. Ang pagpapalakas sa sektor ng agrikultura, suporta sa mga magsasaka, at ang pagbuwag sa mga rice cartel at syndicated smuggling na yan. Hindi po natin pwedeng talikuran ang lokal na sektor ng agrikultura at ito dapat ang tututukan. Pangalawang hamon ng P B B M administration, ang kakulangan ng hanap buhay para sa napakaraming Pilipino. Pansin nyo, dumami yung mga tambay at marites sa kalye dahil walang trabaho. Pero hindi po ito joke, no? Nitong Mayo ay umakyat ang unemployment rate ng bansa sa four point one percent o katumbas ng two million one hundred ten thousand na Pilipino na walang hanap buhay, Elaine.
Mhm, grabe, dami ah.
Oy, kung walang trabaho, syempre walang sweldo at wala rin pantustos sa pangangailangan ng pamilya.
Mhm. Mhm.
Resulta, kahirapan ng buhay.
Ang saklap nun, attorney.
Ako talaga. Meron naman, may mga trabaho pero ang sweldo, tama lang pambayad ng utang at barya na lang ang nauuwi sa pamilya. Talamak rin ang informal employment kung saan pito sa sampung manggagawa ay nasa informal sector, yung mga hindi saklaw ng labor code o batas pang manggagawa at social protection tulad ng S S S, G S I S at PhilHealth. Kaya naman sila ang unang natatamaan kapag may krisis. Napakaraming mga pamilyang Pilipino ang nakakaranas ng ganito. At habang walang nakikitang konkretong pagkilos mula sa gobyerno, I'm sure, para sa milyong-milyong Pilipinong nahihirapan makakuha ng trabaho, bagsak na grado ulit ang ibibigay natin sa administrasyon. Sa isyong ito, may mungkahi po tayo kay President B B M. Sana sundan na po ang panawagan ng I L O, ng World Bank at marami pang iba na isulong ang paglalagay sa ating mga informal workers sa ilalim ng ating mga batas ukol sa, ukol sa paggawa at social protection.
At panahon na para tuldukan ang endo at kontraktualisasyon at uh, ibaba ng husto ang unemployment at underemployment. Dako naman tayo, Elaine, sa issue ng West Philippine Sea.
Ayun, walang, walang katapusang West Philippine Sea, attorney.
Yan. Oo. Hmm, well, ilang beses na natin sinabi yan na mahalaga ang pagpasok sa mga alyansa para mapatibay pa ang ating posisyon sa West Philippine Sea. Nakikita naman natin na sa ilalim ng Administrasyong Marcos, nagkakaroon na ng mga alyansa sa maraming mga kaalyado, gaya ng United States, Japan, Australia, France, South Korea at iba't ibang mga European country. Kapag dumami kasi ang ating mga kaalyado, magkakaroon tayo ng mas malakas at matibay na posisyon para maigiit ang ating panalo sa arbitral tribunal. Dito naman ay pasado ang ginagawa ng administrasyon. Agree ba kayo? Pero maidagdag ko lang, Elena, dapat natin tiyakin din na hindi tayo nagpapagamit sa dalawang nag-uumpugang bato na China at United States.
Mm. Mm. Yes.
Ang kapakanan natin ang dapat mangibabaw.
Mm.
Kaya mungkahin natin para kay P B B M, tuloy lang po ang pagbuo, pagbuo ng alyansa sa mga ibang bansa, lalo na yung ginigiit din ang teritoryo sa South China Sea.
Mm.
Tiyakin din, ito napakahalaga nito, na naprotektahan ang likas na yaman sa ating teritoryo sa West Philippine Sea.
Mm-hmm. Yun. Mm.
Dapat rin pag-aralan ang, ng administrasyon ang pagsasampa ng bagong kaso laban sa China base sa mga bago nilang pag-aalipusta sa karapatan natin. At ang pang-apat na hamon sa P B B M administration ay human rights.
Mm-hmm.
Maraming nagsasabi na malayo raw ang Administrasyong Marcos kumpara sa nakalipas na pamahalaan sa ilalim ni dating Pangulong Duterte. Pero joke time po ba ito? Napakalayo po nito sa katotohanan. Dahil sa amin, sa Free Legal Assistance Group ay marami pa rin kami natatanggap na ulat ng mga enforced disappearance, red tagging at iba't ibang klase ng paglabag ng karapatang pantao. Maaring ay wala nang nangungutya at nagmumura sa karapatang pantao at mga human rights defenders, pero nariyan pa rin ang napakaraming human rights violations, lalo na sa ating karapatan sa pagkain, karapatan sa edukasyon, at uh, karapatan sa kalusugan. Sinubukan pa nga magpapogi ng gobyerno nung itatag nila yung sinasabi nilang human rights superbody.
Mm-hmm.
Pero napakalabo naman ng papel nito, lalo pat eh, meron na tayong Commission on Human Rights. At wala na tayong narinig pa matapos itong i-anunsyo. Mukhang drawing lang ata ito ng gobyerno.
Sa panahon ni Duterte, umabot sa twenty thousand three hundred twenty-two na Pilipino ang napatay sa war on drugs niya sa una pa lang labing pitong buwan uh, ng kanyang war on drugs.
Mm.
Ito ay ayon mismo sa twenty seventeen year-end report ng Duterte administration na tinukoy mismo ito ng Korte Suprema noong twenty eighteen.
Mm-hmm.
Sa bilang na ito, baka mabigla kayo, apat lang na kaso, apat na kaso lang ang nahatulan habang ang tumutok lang na investigasyon ng D O J ay nasa fifty-two cases lang.
Mm. Mm. Naku.
Kaya hanggang ngayon, umiiyak pa rin para sa katarungan ang mga pamilya ng libo-libong biktima. Ipinakita ng ilang pag-aaral na kapag uh, talamak ang pag-abuso sa karapatang pantao sa isang bansa, talamak din doon ang kaso ng katiwalian at korupsyon. Yun ang salitang impunity nga na sinasabi nila.
Mm-hmm.
Dahil din sa mahinang sistema ng katarungan, lumalakas ang loob ng human rights violators at mga kawatan. Ito po ang dapat tugunan ng P B B M administration. Kung hindi nila ito kayang gawin, mapatutunayan na ang tanging paraan para makakuha ng hustisya ang mga biktima ng war on drugs ay sa pamamagitan ng I C C. Mga ka-R H, panonoorin natin ang SONA ng Pangulo para malaman natin mula sa kanya ang mga mahalagang polisiya na kanyang ilalatag para sa bansa sa susunod na mga buwan. At sa darating na, na Lunes, kayo na po, bayan na po ang huhusga. Back to you, Elaine.
Nako, maraming maraming salamat, Attorney Chel. Napaka, yun pong uh, mga punto doon po sa inyo pong mga binanggit, ano. Uh, sana, sana mapakinggan po ni Pangulong Bongbong Marcos. And of course, nag-agree din po ako doon po sa mga recommendation ninyo, Attorney. Ah.
Ay, thank you, ah.
Sana po mapakinggan talaga yan. <laughs> At ma- ma- marami kasing mga pointers doon, Attorney, na dapat talaga napagtutuunan po ng pansin ng ating gobyerno. Kaya maraming maraming salamat, Attorney Chel. And of course, excited na ang ating mga kababayan. Ano nga ba ang magiging State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos? Kailangan ko, kailangan ko bang maghanda ng popcorn? <laughs> Kailangan, kasi di ba yung iba, hmm, mukhang magiging malaman ng uh, talumpati. Ah. Mukhang kailangan ko ng pagkain habang naghihintay. Ganun. May, may pasabog ba? Ganun. Sabi nga ng mga millennial.
Oh, pasabog?
<laughs>
Naku, wag naman sana, Elaine. Baka matuwa pa si Designated Survivor.
Ay, <laughs> hindi.
<laughs>
Attorney, yung, yung ano lang, <laughs> yung pasabog lang sa speech. <laughs>
Kaya chill ka lang. Abangan na lang natin ang susunod na kabanata sa Lunes.
Mm-hmm. Ayun, yes, abangan po natin yan.